Let's start the comparison between the Euro Motors Griffin 180 and the Invictus 160 from Bristol Motorcycle. Simulan natin sa makina, mga bossing. They both have single overhead camshaft, 4-stroke and 4 valves. But the Griffin 180 is 180cc and the Invictus is 160cc. Parehas din itong electric fuel injected, liquid cooled, and continuous variable transmission CVT. At parehas din itong naka-standard telescopic front suspension and rear dual shock absorber sa likuran with sub-tank. Pagdating sa braking power, si Invictus naka dual channel ABS na with traction control system. Si Griffin 180 naman is CBS lang pero 180cc siya. At pagdating naman sa gulong, mga bossing, parehas lang ng sukat si Griffin 180 at si Invictus 160. 180/14 sa harapan, 120/70/14 sa likuran. Parehas din itong naka dual disc brakes kaya goods na goods. Si Invictus 160 ay naka-alloy cast wheel na. Pagdating naman sa dimension, mga bossing, si Griffin 180 at si Invictus 160 ay halos parehas lang except for the haba at lapad. Si Griffin 180 is merong 1970 by 700 by 1150 mm. Si Invictus 160 naman ay merong 1990 by 740 by 1150 mm. Ibig sabihin, mas malapad at mas mahaba si Invictus pero sa height parehas lang sila ni Griffin 180. At ito naman ang dimension ni Aerox 155. 1980 by 700 by 1150 mm. Halos parehas lang sila ng sukat ni Griffin 180 at Invictus 160. Medyo napag-iwanan talaga si Aerox 155 2024 dito sa dalawang to dahil nga sa price point pa lang, eh talaga namang walang panama si Aerox 155. Dahil si Aerox 155, 123K na yung SRP niya, wala pang ABS yun at naka-drum brake ang likuran. Tapos yung S version niya naman na with ABS pero sa harap lang ay 146,000. Grabe, di ba? Samantalang itong dalawa, mamaya malalaman niyo yung presyo, pero ito naka-CBS na yung Griffin at yung isa naman naka dual channel ABS na with traction control system. Parehas din itong naka-color digital panel with start and stop system.
Ngayon sa test ride naman tayo mag-compare guys. In terms of comfortability sa seat niya, mas komportable ako dito sa Invictus 160. Ako po ay 123 kilograms na rider. Yan po ang aking bigat and sa height ko naman 5'7". Sa Griffin kasi medyo nakukuba ako dahil dun sa kanyang upgraded na camelback seat, which is para sa ibang rider napakaganda ng upgrade na yon, lalong lalo na sa mga 5'4", 5'5" and 5'6". Pero sa 5'7" medyo nahihirapan ako doon sa positioning ng aking kamay at katawan sa Griffin 180. Kaya yung seat comfort nasa Invictus 160. Pagdating naman sa suspension sa harapan, parehas silang front standard telescopic. In cornering, halos parehas ang response nila after braking or during cornering while minimal braking. Maganda ang response ng parehas na standard telescopic suspension ni Griffin 180 and Invictus 160. Yung rear shock naman is halos parehas din to, as in identical yung kanilang rear dual shock absorber with subtank. Hindi ko lang alam kung adjustable parehas yon, pero maganda yung respond at play nitong dalawang motor na to. Yung shock nila sa likuran para sa timbang kong 123 kg. Napakaganda ng play nila, hindi siya matagtag. Kaya parehas silang goods para sa akin pagdating sa rear suspension dual shock absorber. Very good parehas si Griffin 180 and Invictus 160. And pagdating naman sa ating manibela, sa turning radius natin, so sa height ko na 5'7" at sa laki ng aking mga binti at mga pata, yung turning radius naman ni Invictus 160 is very good at pasok na pasok sa akin. Yung kay Griffin 180 naman eh medyo hirap ako sa turning radius ng manibela niya dahil nga doon sa camelback seat na tumutulak sa akin paabante. So as my height na 5'7", medyo hirap talaga sa legroom dito sa Griffin 180 dahil dun sa camelback. Pero sa Invictus 160, walang problema sa turning radius niya. Yung aking height na 5'7" and sa laki ng legs ko, maluwag pa din yung legroom ng Invictus 160. Kaya para sa turning radius sa manibela, bibigay ko kay Invictus 160. And syempre pagdating naman sa torque at sa responsiveness, syempre mas malakas si Griffin 180 kasi 180cc to eh, kung compare kay Invictus 160. Pero syempre yung torque ni Invictus 160 para sa kanyang category eh malakas din. Pero siguro syempre kumpara kay Griffin, mas malakas si Griffin kasi nga 180cc yan. Pero they both have a aggressive torque and responsive torque.
And syempre kung meron tayong torque comparison, doon naman tayo sa pagpapahinto or sa stopping. Sa braking power, parehas tong maganda. Si Griffin 180 is naka combination braking system or CBS. Si Invictus 160 naman is naka anti-lock braking system or ABS. Dual parehas to mga bossing. Dual disc brake parehas, then naka CBS si Griffin 180 and naka ABS naman si Invictus 160. Para sa akin, parehas panalo to para sa price point niya. Yun nga lang, pagdating naman sa traction control system, walang TCS si Griffin 180, pero si Invictus 160 merong TCS or traction control system. Parehas na din nga pala itong naka-keyless system, merong stop and start system, at naka-digital colored panel. Parehas din ito merong front compartment pocket at may USB charging port, kaya parehas talaga silang panalo. Sa fuel capacity naman, mas lamang si Invictus 160 dahil ang fuel tank capacity ni Invictus 160 is 10.7 liters, while si Griffin 180 is 6.5 liters lang. So mas konti ang laman or fuel capacity ni Griffin 180 compare kay Invictus 160 na may 10.7 liters. Ngayon, ano ba ang mga brand na nagki-carry sa kanila? Si Griffin 180 is from Euro Motors na under ng SYM. Si Invictus 160 naman is under by Bristol Motorcycle. So parehas tong panalo at parehas tong may parts availability sa market paglabas niya. Ngayon, malalaman natin kung ang price point ba nito is affordable para sa mga rider na tulad natin at tignan natin kung pasok talaga ang presyo nito para sa specs na meron sila. Obserbahan nyo muna itong dalawang motor na to kung gaano sila kaganda. At sabihin na natin ang presyo nilang dalawa. 95 to 100K si Griffin 180 na may CBS at 180cc. At 128K naman si Invictus 160 na may dual channel ABS at traction control system. Comment mo na kung anong mas affordable na scooter dyan mga bossing. Salamat!